Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Bukas umano si Vice President at Education Secretary Sara Duterte sa pag-iimbestiga sa legalidad ng paglilipat ng Confidential at Intelligence Funds sa kanyang opisina. Ito'y matapos maghain ng petisyon ng ilang legal and economic experts sa Korte Suprema na ideklarang unconstitutional ang 125 million pesos na CIF na inilipat sa kanya mula sa Office of the President. Sa isang video, sinabi ng Vice Presidente na umaasa siya na sa pamamagitan nito ay matatapos na ang issue ng confidential funds.
Magandang araw sa inyo lahat. Malugod po namin tinatanggap ang pagkakataong talakayin ang legalidad ng paglilipat ng pondo. Umaasa kami na ang dunong ng Korte Suprema ay magiging daan upang tuluyang matapos ang usapin na ito.
Binigyang diin pa nito na pagpopokusan muna ngayon ng kanyang opisina ang pagpapataas ng antas at kalidad ng edukasyon sa mga paaralan. Binigyang diin pa ni Duterte na mahalaga ding pagtuunan pa ng pansin ang mas mahahalagang issue tulad na lamang ng pagtaas ng presyo ng bilihin sa bansa. Bahagyang tumaas ang unemployment rate o kawalan ng trabaho sa bansa ngayong Setyembre kumpara nitong buwan ng Agosto ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA ngayong araw, November 8. Sa 2023 Labor Force Survey na isinagawa ng PSA, tumaas sa 4.5% o 2.26 milyon ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho kumpara sa 4.4% o 2.21 milyon na naitala nitong August sa taong kasalukuyan. Ngunit mas mababa naman ito kumpara sa 5% jobless rate sa kaparehong buwan noong 2022 survey. Samantala, bahagya namang bumaba ang underemployment rate na nasa 10.7% o 5.11 million kumpara sa 11.7% o 5.63 million noong August 2023. Ang service sector ang may pinakamalaking dagdag sa labor force na tinatayang higit 600,000 na trabaho, kasunod ang administrative and support service, construction, transportation and storage, at fishing and aquaculture sa buwan ng Setyembre. Mahigit 6,000 tao ang patay nang humagupit ang Super Typhoon Yolanda sa Eastern Visayas 10 taon na ang nakakaraan. Sa bilang na yan, 2,200 ay mula sa tacloban City. At dito ang magiging sentro ng pag-alala sa lahat ng mga namatay at naapektuhan ng binanggit na bagyo. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang ika-10 anibersaryo ng pananalasa ng bagyong Yolanda ngayong araw, November 8, sa tacloban City Convention Center. Kaugnay pa rin ng Yolanda Anniversary, tumawid sa San Juanico Bridge ang Climate Walkers and Climate and Human Rights Advocates sa pangunguna ng Greenpeace Southeast Asia para sa kanilang Solidarity Walk at pagbibigay pugay sa mga namatay gayon rin sa Yolanda survivors.
Ayon sa Greenpeace Southeast Asia Executive Director at lead walker na si Yeb Sano, ang paglalakbay na ito ay para sa climate justice para makahanap ng mabisa at epektibong solusyon sa impacts ng climate change. Ang Climate Walk na 1,000 kilometro ay nagsimula noong October 8 sa Zero Marker sa Manila at nagtapos sa Provincial Capitol sa Magsaysay Boulevard, Tacloban City kahapon, November 7. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.